Yes guys, nakakuha tayo ng sampung kilong bigas. Gawa ng may kumuha kasi ng tatlo guys. Bawal kasi yon. Dapat kasi daw ten kilos lang yung kukunin per tao. Thank you Lord. May bigas na ako. Yeah! Hindi na ako magpapagiling doon. Whee! Andito kami ngayon sa Costco. Costco, kasama ko ngayon si Charles. Costco wa konosaki desu. Okay, let's go. Let's go to Costco guys. Ano ang gagawin natin sa Costco, Charles?
Pero sorry ra.
Bibili kami kami ng hotdog tapos only Coke. Bibili na kami doon ng hotdog tapos sabi ni Charles, only Coke. Hindi ko alam yon. Kaya pupuntahan ko yun sa Costco.
Pwede ka mag
Hindi ako papayag na hindi ako makakain ng hotdog at saka makalibre ng Coke. So, malapit lang ito guys, sa Kawasaki lang guys.
bike diri sa sulod ya tagmimang.
Maganda dito guys kung may bike ka.
Ni tagmimang.
Nimang na bike? Okay.
Oh, nimang ba to?
Uh, ito, may ano to?
Tama. Murag nimang lagi to.
Memba. Memba sama. Ah, memba sama yo. So pag hindi ka members, hindi ka pwede mag-park. Char. Tatay. Entrance. Let's go. Sign up here. Sign up here, man. Di Gucci. So, sadya ko lang dito sa Costco, guys. Para bumili ng bigas. Kaso yung bigas nila, guys, parang hindi pa ata naman na white. Brown rice naman yun. Ano siya? Bili tayo ng bigas kahit brown rice. Charles? Yung bigas. Hmm?
thousand ito.
So, Yamagata rice, one nine eighty.
five five kilo. Thousand.
So, ipagaling pa man siya. Brown rice man siya.
Galing.
Pagaling palagi na.
Diretso na ni
Dili lagi.
Di, ah, brown rice nga ni di, di ba natin nga napay tipasi ka na tipasi <laughs> mo na
Dili ipa. Adri sa Japan magod. Inani mo ng rice palito nimo manggod.
Di na mao brown rice.
Tapos ang ang buhaton nimo niya, ipa ipagaling nimo na siya para maputi. Amo na ano na yung palit mo sa Amazon.
Hindi ko
Oh.
Hindi ko na.
To. Lagi pagkabalo na ko ni ipagaling pa ni siya.
Hay nuki naman sa wala na daw siya kuan. Mao na ginaiyahan kuan.
Hainuki daw yate nang sa man ni guys. Brown man yun sa man eh. Ka kaon man gyapon ni, bugas man gyapon ni, lugawon lang.
Mo kana na lang.
Pero pagkabalo na ko ni pagaling pa ni Charles pa.
Dili lagi mo na na oh. Ha, hay nuki na lagi wala na siya kuan.
Sa mga tana ta sa to mga netizens ra ang to mga na, andito sa Japan matagal na.
Tipasi.
Anong gagawin dito? Brown. Pagaling pa to, pagiling pa to, hindi na. Ano? Sagot. Ano pa na ito napili guys? So, duha, dalawa pa lang mga chocolates, sabon. Ang dili mag-heart o di mag-share, di mag-like, walay sabon.
Kini oh.
Char.
Mani ni regalo.
Joke lang. Kolobiro, loko. Basta dili ka mo kaon, may nani ka Charles. Alo. Kuhodlok.
Paborito nimo ya?
Asa? Lechon.
Napuyod na na.
Ito yung pinunta namin sa Costco. one eighty na hotdog daw. Sabi ni Charles, hotdog. And then, unlimited Pepsi. Patay. Si Charles, nakapila na naman si Charles doon. Oh. Isa lang daw nabili niya, gawa ng <laughs> nagmamadali siya. Ah! Ah! Bugat ang bigas. Ay! Kapatid ang bugas sa wakas. Nakabili na rin ng bigas. Ah. Wee! Congratulations eh. Pwede, congrats. Congratulations eh. Nakabili tayo ng bigas. Meron na tayong bigas. Let's go.